Hello, my dear Aquarius! Hello, hello, hello! Ang gagawin natin ngayon is ang iyong reading para sa iyong second half of August. This is from August sixteen hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So, paalala lamang na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na mag-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And tungkol naman po sa ating private reading, okay, ang ating private reading is ongoing or still ongoing. Sa mga gusto po magpa-reading sa akin, maglalagay po ako ng link ng ating Facebook page at saka ng ating WhatsApp, okay, yung ating WhatsApp number para doon nyo lang po ako i-contact at uh, hindi na kayo maligaw, okay? Lalagay ko lahat sa description box, okay? Uh, kung magtatanong kayo, my dear, magkano, uh, may donation pa rin ba ito? Ang ating donation for a private reading is close na, okay? And don't worry, my dear, kasi hindi naman siya mabigat sa bulsa, okay? So if you are interested, my dear, i-P M mo lang ako para mapag-usapan natin, my dear, yung mga details at saka yung price, okay? So let's go tayo, my dear Aquarius. Kuha tayo ng eight cards. Let me see. Aquarius. Cut na natin into three. Kunin natin yung eight cards mo. Tingnan natin kung ano mga eksena at kaganapan ngayong, ngayong second half of August para sa'yo, my dear. Let me see. Aquarius. Okay. Ano to? We have here the Queen of Wands. Okay? Unstoppable. Okay? So, nakukuha ko dito, my dear, meron kang gustong mangyari sa mga araw na to. Okay? And you are very determined. Walang makakapigil sa'yo, my dear, so, doon sa mga gusto mong mangyari. Okay? So, very nice na energy kasi uh, talagang palaban yung iyong energy. Okay? You have this uh, pag-asa sa iyong puso, my dear, na kaya ko to, mangyayari to at walang makakapigil sa iyo, my dear, sa mga bagay na gusto mong mangyari. Kasi yun yung energy ni Queen of Wands, okay? Unstoppable talaga si Queen of Wands, okay? So, let's go tayo, my dear. Ibig sabihin, warrior, ang babaeng warrior, okay? Pero hindi ko kino-close na babae lang to. Pwedeng lalaking warrior, okay? Kasi ang tarot naman is walang, walang gender, okay? So, let me see. Additional cards tayo, my dear. Let me see. Additional cards, my dear Aquarius. Tingnan natin. Aquarius. Okay. Mm. We have here the energy of the Death card. Mm-hmm. Baka ang gusto mong gawin ay may kinalaman sa cut off. Okay? Meron ka mga puputulin. Meron kang mga tatanggalin. Mag-new beginnings ka, my dear. And nararamdaman ko sa combination ng dalawang card na to, my dear, na talagang desidido ka na talaga. You are decided. Talagang wala na makakapigil sa iyo, my dear, na gumawa ng mga cut-off changes at mag-new beginnings. Okay? So in short, may mga librong isasara sa second half of August. Meron mga connection na isasara. Merong mga usapan na isasara, okay? Meron mga chapter na i-close na, okay? So, tingnan natin, my dear, we have here the Two of Swords, okay? Two of Swords is nalilito, okay? Pero pakiramdam ko hindi na ito. Hindi na ito yung energy mo. Lumabas to, my dear, kasi lately baka ito yung nangyayari sa'yo. You are a little bit confused. You are uh, naguguluhan ka sa mga bagay-bagay, pero you are finally decided, my dear Aquarius, na okay, hindi na pwede to, napapagod na ako, hindi na tama to, ika-cut na natin yung connection. Okay, ika-cut na natin kung ano man yung bagay na yan. Or there is a tendency, my dear, na baka uh, baguhin mo yung iyong uh, buhay, okay? Parang sawa na ako sa ganitong sitwasyon, sawa na ako sa ganitong lifestyle, okay? Yung mga ganyan. Next card over here is the Ace of Pentacles, okay? Yung iba talaga sa inyo, my dear, is talagang seryoso na talaga, okay? Uh, mag-new beginnings kayo sa energy, lalo sa usapin ng financial, my dear. Ika-cut nyo yung mga bagay na hindi na nagsiserve, yung mga bagay na parang paulit-ulit na lang, okay? Lalo na, my dear, pag connected sa usapin ng financial, okay? Ika-cut mo talaga, my dear. Kasama na dito, my dear, yung mga tao. Tao na pasaway, tao na nagdad- nagdadala sa'yo ng problema or paulit-ulit yung sitwasyon, non-stop, yung mga ganun, my dear, okay? So, ika-clarify natin siya. Actually, maganda siya. Ang kinaganda nitong card na to, my dear, is you are uh, nalilinawan, okay? Parang hindi ka na naguguluhan, okay? And at the same time, magandang combination ang Queen of Wands at saka ito, nasa isang row sila. Kasi parang sinasabi dito, my dear, wala kang pinapalagpas na oras. Okay? Wala kang ma- walang, wala kang pinapalagpas na oras, wala kang pinapalagpas na opportunity. And willing ka na gumawa ng mga pagbabago, willing ka na gumawa ng mga changes, willing kang mag-cut off, okay, willing kang mag-detach. Maumpisahan mo lang tong Ace of Pentacles na ito. Okay, maumpisahan mo lang tong bagong buhay, bagong panimula, okay? Napaaga yata ang New Year mo, okay? So, let's go tayo, my dear. Kasi normally, yung mga ganitong mga reading is pang New Year to. Okay? Oo. So, magse-September pa lang, gumagawa ka na ng mga pagbabago. We have here the Page of Cups. Kontrolado mo na, my dear, yung iyong emosyon. Okay? Kontrolado mo na. Mas realistic, my dear. Doon ka sa katotohanan. Okay? Hindi na, na, hindi na lumalamang o hindi na nananaig yung iyong emosyon. Okay? Kontrolado mo na siya, my dear. Okay? So, kung meron mga tao na parang ginagamit yung area ng iyong emotion para makontrol ka, hindi na magwo-work yan. Hindi na magwo-work yan. Siguro sinasabi mo, my dear, oh, ako naman itong nahihirapan eh. Ako naman itong naguguluhan eh. So, 'di ba? Ganon. Ako naman yung naiipit sa sitwasyon eh. 'Di ba? So, ang ganda nung first row natin over here kasi uh, kontrolado mo, my dear, yung iyong emosyon. Okay? So, let's go tayo, my dear.
Death card. Paki-clarify yung ating death card. Tingnan natin. We have here the energy of the Two of Wands. Kanina ko pa nararamdaman to, my dear? Yung, ano, yung hesitation mo, my dear. Kasi itong Two of Wands is more on making choices, okay? So, kung titingnan mo, my dear, uh, Death card, nakaharap kay, kay Two of Swords, and then yung kanya clarification is the Two of Wands. Pakiramdam ko talaga, my dear, pinipili mo na to. Pinipili mo na talaga mag-move forward. Ika-cut mo na yung mga old habit, mga old na energy, mga stuck na energy, mga mga stagnant na energy, my dear, okay? Ka-cut mo na talaga. Talagang super uh, desidido ka talaga, my dear, na mag-start ulit, bumangon ulit, okay? I-grab yung mga opportunities, okay? Unstoppable yung energy mo dito, my dear. I just love it. Kasi para kang ano eh, para kang, para kang, alam mo yung trend, yung dire-diretso, yung, yung ganon, or para kang sasakyan na walang makakapigil sa'yo, my dear, para makarating ka dun sa iyong destinasyon. Parang ganon ang nakukuha ko, parang sasakyan or parang mabilis na tren, ganon ang nararamdaman ko, my dear, na energy mo. Gusto mo, you want to get it done. Gusto ko mangyari to, gusto ko mangyari na yan, ayoko na, napapagod na ako, parang ganon. Okay? Next card, my dear. Clarification ng ating Two of Swords is the King of Cups. This is a very understanding na card. Sobrang maunawain, sobrang mapagmahal. So sabi ko nga sa'yo, my dear, baka dito ka tinitira sa iyong emotion. Yun ang nagdadala, my dear, ng uh, pagkagulo or pagkalito sa'yo. Pero kung babalik dito sa ating pinakaunang card, my dear, sinasabi dito, my dear, na kontrolado mo na talaga yung emosyon mo, my dear. For some of you din, siguro wala na kayo mapagsidlan. Wala nang space yung inyong puso, my dear, sa pangunawa at pagmamahal. Kasi siguro binigay na talaga ninyo lahat. Sinagad-sagad na talaga. So ngayon, parang mas pinipili mo yung sarili mo. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Mas, mas pinipili mo yung sarili mo, yung mga bagay na makakatulong sa'yo, yung mga bagay na makakabuti sa'yo, my dear. And parang sinasabi mo dito, tapos na, tapos na yung pagtitiis, tapos na yung pagtitimpi. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, na card. Okay? Let me see. We have here the energy of the Hierophant and we have here the energy of the Moon card. Wow! Yung combination niya, my dear, is parang pinaghiwalay na uh, High Priestess. Ganun ang nakukuha ko itong dalawang card na to, Hierophant at saka Moon card. Parang revelation, okay? Ang Hierophant kasi is connected sa energy ng spiritual. And this one, my dear, yung energy, my dear, ng uh, Moon card is more on revelation. So I feel, my dear, that you are being guided, my dear, na mag-umpisa talaga at gumawa talaga ng mga changes, mga transformation sa buhay mo. Para siyang High Priestess, my dear, na pinaghiwalay. At the same time, my dear, sa energy ng Moon card, revelation to, my dear, kung saan nagkakaroon ng blockage, lalo-lalo na, my dear, sa area ng iyong kaperahan. Bakit paulit, paulit-ulit yung usapin ng pinansyal, bakit walang nag-change, yung mga ganon, my dear. Okay, yun na nakukuha ko dito. Okay, bottom deck of the card is the energy of the World card. Happy ending. So, my dear, um, Ang nakukuha ko dito is matatauhan ka lang talaga, makakapag-decide ka, mas pipiliin mo yung sarili mo, mas ipa-priority mo yung sarili mo, aayusin mo, my dear, yung mga bagay-bagay, uh, tatanggalin mo yung mga, let us say, mga sagabal, mga anay, mga uh, something na negative sa buhay mo, my dear. Siguro itong mga, mga nakaraang buwan is hindi ka talaga makapag-decide because you are emotionally attached. Pero this time, kontrolado mo na, my dear, ang iyong emosyon and you are decided talaga, my dear, na mag-new beginnings, lalong-lalo na sa usapin ng pinansyal. You are decided, my dear, na gagawin ko na to, gusto ko na maging masaya, gusto ko na maging malaya. And at the same time, ang ating uh, Hierophant over here, usapin ng spiritual, my dear, is nire-reveal yung mga blockages sa area ng pinansyal or sa area ng buhay mo. So, very, very, very nice. This is a happy ending, my dear. Ang susunod, my dear, sa ating world card is the Fool card. So, parang kinaklarify talaga, my dear, na mag-new beginnings ka talaga. Ang napa, napaaga, my dear, ang new year mo, okay? So, my dear Aquarius, ito ang reading mo para sa yung second half of August. Sama, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.